Yan na naman si Utol, oh. Buhat, buhat. Buhat, buhat. Ano? Unang dalawa, dalawa. Ano? Parang malakas talaga. Ah, si Buddy talagang malakas. Ah, talaga. Yun talaga. Yun talaga. Yun, oh. Bisa. Yun, oh. Una. Woo! Alright. Si Buddy. Tol, padugay-dugay no sa kamulabay, ha. Ganda. Yo. Talagang lakas talaga. Yo. Wala pang damit yan. Okay. Sinong lalaban dyan sa buhatan ng kahoy? Bro. Ush, talagang lakas talaga. Alright! Rock and roll the ball. Woo! Alright!